Napatawag po kami, ASEC Dumlao, para malaman naman namin ang mga ginagawang hakbang ngayon ng DSWD para po dito sa mga naapektuhan ng matinding pag-ulan. Meron na pong mga malawakang pagbaha, landslide, may mga naiulat na rin pong mga nasawi dyan po, particular dito sa Mindanao, particular sa area ng BARMM, ASEC Dumlao.
Well, Sir Ray, sa kasalukuyan, ano po, patuloy yung isinasagawang koordinasyon ng Department of Social Welfare and Development sa mga bayan sa BARMM na naapektuhan nga po ng matinding pag-uulan. In fact, yesterday, nagtungo ang ating butihing Secretary, Secretary Rex Gatchalian, at si Sap Lagdameo sa BARMM nga po upang personally ay tignan, no, yung sitwasyon sa area and makapagpahatid nga po ng tulong sa ating mga kababayan na naapektuhan. Batay po doon sa aming pinakahuling ulat, Sir Ray, mahigit 22 million pesos worth of assistance ang ating pong inisyal na naipahatid. Ito ay sa pamamagitan ng mga family food packs, mga family kits, mga hygiene kits, mga at gayon din yung financial assistance na naibahagi nga natin kahapon. Hindi lamang po sa BARMM tayo nakapagpahatid din ng tulong, gayon din naman sa mga kababayan natin na naapektuhan sa Region 11 at sa Region 6.
Aha.
But yeah, gaya nga ng nabanggit ko kanina, nagtungo sila Secretary Rex Gatchalian doon at talagang nakipag-ugnayan nila sila, no, sa mga local officials. Nang sa gayon matukoy kung ano pa ba yung pangangailangan na maaari pa natin ipahatid.